Pagbibigay puri sa Diyos. Sa anong paraan kaya natin maipapakita ang pagbibigay puri sa Diyos at ano kaya ang possible effects nito? Ayon po sa gospel, ano sabi ni Jesus? Ama, niluwalhati kita sa lupa. Nagbigay puri siya sa Diyos. Ginanap ko ang gawang bigay mo sa akin. Pinakita niya ito sa pamamagitan ng pagsunod sa mga gawang iniutos niya. Ginanap ko ang gawang bigay mo sa akin para trabahuin. Ginawa niya. Nagbigay puri siya at pinakita niya ito sa pamamagitan ng mga gawain. Pagsunod sa gawain ng Diyos Ama. Pagsunod sa utos ng Diyos Ama. Narinig po natin ngayong araw ano, na si Jesus ay nagbigay puri, niluwalhati niya ang Diyos Ama. Ang keyword for our reflection is pagbibigay puri. Ayon po kay San Ignacio, man is created to praise, to reverence, and to serve God, and thus save his soul. Ang tao po'y ginawa para papurihan ang Diyos at pagsilbihan ang Diyos. At ang epekto nito ay maligtas tayo. Para maligtas tayo. Ito ang prinsipyo at pundasyon ng ating buhay. Dalawang bagay. Our goal is twofold, dalawa. Una, ang pupurihan ng Diyos sa ating buhay. Alam niyo, sa unang pagbasa, atin pong narinig at nakita kung paano si San Pablo nagpapuri sa Diyos sa pamamagitan ng pagmisyon. Pinatawag niya yung mga elders ng simbahan. At sa pamamagitan nito, kwinento niya sa kanila ang buhay apostol na kahit maraming pagsubok, hindi po siya umatras, sumuko. Na hindi po siya takot sa kung anuman ang paparating na di pa niya alam, na hindi po siya takot. Na palagi po pong nandyan ang Espiritu Santo to help us, to help them. Alam niyo, nagustuhan, nagustuhan kong salita sa kanya nung sinabi niyang, I put no value on my life. Ang ibig pong sabihin, ang ibig pong sabihin, I will offer my all to God just to finish this task, just to finish this mission. Wala pong value ang aking buhay. Iaalay ko ang lahat. Iaalay ko ang lahat sa Diyos. And that is to proclaim God's word.
To proclaim God's kingdom. Tayo din naman, ano, nire-remind ni San Pablo sa pamamagitan nitong first reading na ito'y isang paraan sa pagbibigay puri sa Diyos. Ang ibahagi, ipahayag ang kanyang kaharian. And by proclaim, dalawang bagay po iyon. Salita at gawa. Salita at gawa. Salita at gawa. So that's the first thing. Pagbibigay puri sa Diyos, maipapakita natin sa pamamagitan ng pagpapatuloy ng misyon sa pagpapahayag ng mabuting balita. Pangalawa, ang possible effect po nito, sabi ko kanina, ay ang ating kaligtasan. Of course, salvation is God's grace. Unang-una po, biyaya po iyan ng Diyos. Pero ang kaligtasan po ay two-way palagi. May utos ang Diyos, how do I respond to it? How do I respond to Him? Iniutos niya. Kailangan natin gawin. Kailangan pong mayroong tinatawag na active participation sa ating part. Sa ating part. Parang mga relasyon din lang yan eh. Kung dalawa kayo, eh, hindi pwedeng mag-isa lang. Kailangan, like Salmo, kailangan magre-respond, magre-respond. May naalala akong kwento. Alam mo kaming kaparian, pag nauwi kami sa bahay, yung mga kapatid namin, I don't know if mostly, pero yon, maraming Sermon on the Mount. Sermon on the Mount. Merong isang lektor sa dati kong parokya, sabi niya, kapatid niya ay pari, sabi ngayon masasagot kita. Commentator yan, sabi niya, paano mo sasagutin? Pag sinabing, the Lord be with you and with your spirit. So nasasagot daw niya ang kapatid niyang pari pag nagmimisa. Pero pag sa sermon sa bahay, tahimik po siya. <laughs> Tahimik po siya. Sa misa lang po siya nakakasagot sa kapatid niyang pari. Anyway, going back, ang possible effect po ng pagmimisyon, pagpapahayag ng salita ng Diyos, ay ang ating kaligtasan. We have a part. Mayroon tayong dapat, dapat gawin. Magbigay puri para maligtas.
Magsitayo po ang lahat.